Noong nakaraang Abril bente syete, dosmil trese, bumisita ang International Monitoring Team S I three sa kampo ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F ayon sa imbitasyon sa kanila na Deputy on Western Mindanao Front, Malik J. Caril, upang saksihan ang isang mahalagang okasyon na pinangungunahan ng mga matataas na liderato ng Bangsamoro Islamic Armed Forces na may kinalaman sa itinatatag na kasunduang pangkapayapaan sa pagitan ng Pilipinas at ng Bangsamoro. Together with International Monitoring Team S I three, we're here today at one hundred thirteenth Base Command, Camp Salman Alfarishie, Tungawan, Zamboanga, Sibugay, to witness the conduct of peace advocacy between Philippine government and Moro Islamic Liberation Front today, April twenty-eight, two thousand thirteen. Ang okasyon ay naglalayon na ipatalos sa kasundaluhan ng M I L F ang nagaganap na pag-uusap at ang ganansya na idudulot nito sa kanila at sa sambayanan. Isa-isang nagsalita at nagpatotoo ang mga pinuno ng M I L F. Ito sina Representative from Office of the First Vice Chairman, Engineer Romy Gilel,
Na nagkakaisa para makamit ang hinahangad natin matagal na kapayapaan. Ay bigyan natin ng malaking kahulugan. Ilagay natin at isapuso. Ilagay natin sa ating isip at isapuso. Napakalaking uh, pagkakataon na kung saan kayo nakadalo nang sa gayon marinig ninyo upang makauwi kayo sa inyong mga pamilya at ma-explain ninyo kung anong ibig sabihin ng Framework Agreement ng Bangsamoro.
Western Mindanao Front B F M I L F Deputy on Operation and Planning, Malik J. Caril, O I C one hundred thirteenth Base Command B F M I L F, Abdul Kadir Kudarat, President of Association for Islamic Development, Sheikh Ismael Kalalagan. Tinalakay ang simulain ng F A B at ang mga nakapaloob na kasunduan dito, ang nauukol sa kapakanan ng indigenous people at ang mga benepisyo ng Sajahatra ni Pinoy. Sa katapusan ay nagsalita si I M T S I three Leader, Colonel Zulkifli bin Hashim. Bagamat may bahagya siyang karamdaman, sinikap niyang ipadama sa mga kapatid nating Muslim ang kanilang maalab na hangarin na makitang ang kasunduan ay marating na at maisakatuparan upang anya ay magdulot na ng katiwasayan sa lupaing kung tawagin ay Bangsamoro.
Colonel Zulkifli Hashim.
Ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I would like to stress a little bit on the primacy or the importance of peace to the people of Bangsamoro.
Do we want, ask ourselves, do we want this situation persist, continue? Our children, our grandchildren, our great-great-grandchildren will live in poverty, illiterate, forever. It is very selfish of us if we allow this to happen to our future generations. So, my great brothers and sisters, I would like to urge each and every one of you here, especially the M I L F high-ranking officers, to stay focused, to concentrate hundred and twenty percent on peace process.
Ang kampo ng M I L F na ito ay dati-rating napakahigpit, lalong-lalo na sa mga mamamahayag. Sa ating panayam kay Lieutenant General Noel A. Coballes, ang pinakamataas na pinuno ng Army sa panig ng gobyerno, ang malayang pag-cover natin dito ay kahayagan na ang Bangsamoro Framework Agreement ay iginagalang nila at ang epekto nito ay nararamdaman ng dumadaloy sa pamayanan. Isang pasasalamat kay M I L F AHJAG na si Alimuddin D. Bualan na buong tapat na nagabay sa amin mula terminal ng Tungawan hanggang kampo na may fifteen kilometro ang layo. Para sa Balitang Pilipino ng Zambo Times dot com, Riza Lacbao nag-uulat.